So, what's up mga bagang? So, panoorin natin to. Biggest tip daw. Biggest tip. Quote nyo ah. Let's go.
Ano yung magiging payo mo? For example, may nanonood ngayon, high school student na malapit na siya mag-college at gusto niya maging negosyante. Ano yung mapapayo mo sa kanya?
Well, biggest tip is, kung gusto mo talagang magnegosyo at hindi naman number one yung diploma sa'yo, at may pampaaral naman yung parents mo, gamitin mo na lang yung pampaaral ng parents mo, pampuhunan
Biggest tip. Aha. Okay. So, gagamitin mo yung pera ng magulang mo para sa risk na gagawin mo. Okay. Dadamay mo pa yung pera ng magulang mo. Sige, sige. Tuloy natin. Malay mo naman, goods naman yung magit ng payo na ito.
sa negosyo. Kasi, kung magbe-business ad ka, sayang. Kung mag-entrepreneurship ka, sayang. Number one, hindi naman ituturo sa'yo sa business ad paano magnegosyo.
Aha, totoo ba sa mga business ads dyan na students, no? Comment nyo nga kung hindi talaga tinuturo sa inyo paano magnegosyo.
Tuturuan ka paano maging manager.
Aha, maging manager. Okay, maghawak ng negosyo, which is good, guys. Which is good. Okay. So, kung mag-aaral ka, tapos ang pag-aaralan nyo tungkol sa kung paano mag-handle ng team, paano mag-handle ng business, which is good. Okay? Mas magiging organized kapag nag-business ka, kapag ganun ginawa mo, di ba? Di ko alam bakit niya sinasabi na, ayan no, empleyado pa rin daw. Tuloy natin.
Empleyado pa rin kasi yun eh. Number two, yung nagtuturo naman sa'yo doon, hindi rin negosyante.
Ha?
Empleyado rin yung nagtuturo. Mas wala namang negosyo yung mga professors niya.
Okay. <laughs> So, ibig niya sabihin yung mga nagtuturo lang sa mga universities. Universities kasi tapos na daw ng high school. So, magka-college na, no? So, mga hindi daw mga businessman. Hindi natin alam, guys, okay? So, dito sa nagsasalita na to, hindi mo pwedeng sabihin na mga hindi business minded or mga hindi business owner yung mga nagtuturo, especially sa mga professor, okay? Kasi alam natin na yung mga professor, sa mga hindi nakakaalam, mga professor, yung iba dyan part-time, okay? Iba dyan part-time. Hindi naman full-time pagiging professor eh. Pwede nga mag part-time as professor, okay? Kumbaga, pwede nga kumuha ng mga subjects na within lang sa gusto mong schedule. Kunyari, 3 hours lang or 4 hours. May mga ganun akong professor eh. Okay, may trabaho pa sila. At the same time, pwede sila magturo kapag mga vacant nila. So, it means na double job or parang sumasideline sila. So, hindi natin pwedeng sabihin na kapag nagtuturo yung professor mo, wala siyang business. Malay mo, di ba? Na may na-handle siyang business. Tapos, kumbaga, extra time niya, since wala siyang ginagawa sa bahay, nag-apply siya as professor para maituro niya rin yung mga techniques, okay? O mga advices niya, no? So, X. Di ko alam guys dito sa mga gantong mga tao kung ba't hate na hate nila yung mga tungkol sa school. Okay? So, sige, tingnan lang natin. Magkikita pa naman sa finals yan eh. Pag nagkaanak siya, wag niyang pag-aralin, no? Pag negosyohan niya agad, no? Bigyan niya agad ng pangnegosyo. <laughs> Okay? Kasi yung mga sinasabi niya guys, pang may pera lang yan eh. Okay? May mga pangsugal. Kasi hindi ibig sabihin na kapag humingi ka ng pera sa magulang mo at gusto mong inegosyo is 100% matutupad or magiging successful, magsasucceed ka. Okay? Kasi kung yung nanay ko hingian ko or tatay ko hingian ko ng pangnegosyo at ayoko na mag-aral, baka sinapok ako nun. <laughs> Kaya dito sa nagsasalita, no, di ko alam saan ka humugot ng lakas ng loob para sabihin niya mga ganyang bagay. At sa mga kabataang nanonood, no, please lang tapusin niyo yung pag-aaral niyo, especially lalo na kung gusto ng magulang niyo makatapos kayo, okay? Hindi ibig sabihin na pinag-aaral kayo, eh gusto lang kayong gatasan ng mga magulang niyo. Sadyang talagang minsan sa buhay, no, may mga swerte sa buhay, no, nakatulad niya na pwede niyang bigyan yung kanyang anak ng pangnegosyo, pero may mga magulang kasi na talagang bago nila kitain yung pera, eh talagang dugot pawis. At kung ipangnenegosyo mo lang out of nowhere na wala ka namang alam sa pagbibusiness dahil high school ka lang, ka-graduate mo lang ng high school, bigla kang magsasabi na gusto ko mag-business ba, pa, daddy, mami, no? Kung ako kasi yung kukutusan ko yung anak ko eh, okay? <laughs> Yun lang guys, no? Sana may natutunan kayo. Sana kung ano man yung mga gusto nyo pang pwede nating i-video, comment down below lang. Peace kabagang. Ha! Sheesh!